Anyong sa inyo! Undong tayo guys, lakad-lakad tayo dito sa labas. Ayan yung company namin sa likod. Dito ako sa may palayan. Mag-isa lang ako. Mm, yung mga kasama ko ayaw nila mag-exercise eh. Wala din naman gagawin, nakaupo lang doon, tsaka parang hindi natatagtag yung kinakain. 'Di ba lalong nag-aano yung GERD ko. <clears throat> Yung pala yung gusto kong pag-usapan. About dun sa ano, nag-viral na yung bata, pinagsaran, hindi pinapanood ng T V sa kapitbahay at sinugod ng tatay. At nagalit yung tatay dahil bakit pinagsaran yung anak, 'di ba? Makarelate naman tayo doon sa bata na <clears throat> nasasaktan, nagtatampo, umiiyak. Masakit yun sa ano, sa dibdib. Pero alam mo yon, tas maraming magko-comment na nagagalit doon sa kapitbahay at maraming nakaka-relate na napagdaanan yon dati na nagagalit din sila sa kapitbahay nila. At isa din tayo doon, no? Sa nakarelate na napagsarhan. Kasi lalo na sa panahon dati, gasino lang talaga ang merong kuryente. Gasino lang ang may T V sa isang barangay. Siguro marami na yung sampu. <laughs> Sampu na may T V. Ganun kahirap ang pamumuhay dati. Tsaka alam mo, di maiwasan na magtampo, lalo na't bata tayo, maiyak or ano pa man yan. Pero alam mo, hin-, wag nating isisi yun sa, wag tayong magalit sa may-ari at wag nating isisi yun sa may-ari. Hindi naman nila din tayo obligasyon, no? Hindi nila tayo obligasyon at wala tayo silang pananagutan sa atin. Karapatan nila yun. Although nakakatampo, pero wag tayong magtanim ng galit kasi alam mo, as time goes by, pag naging matanda na tayo at malaki na tayo, dapat maging mature na tayo, intindihin din natin yung sitwasyon nila. Tingnan din natin kung bakit sila nagsasara. Kasi dati, syempre hindi naman maiwasan, tulad nga ng sinasabi ko, isa din ako doon sa mga napagsarahan. Pero sa makikita mo, kung i-imaginein mo yung sitwasyon dati, di ba sabi ko nga, gasino lang yung may T V. So, imagine, iilan lang ang may T V at halos isang barangay, ilan ang kapitbahay, um, simula umaga hanggang maghapon na nakatambay sa bahay niyo. Di ba? Mga bata at matatanda. Kasi, hindi yan sila aalis pag hindi pinapaalis. Kailangan din naman ng privacy nung may-ari. Minsan, nahirapan sila, maingay, tapos may mga gamit pang nawawala, hindi maiwasan, may mga batang sobrang ingay, malilikot, kahit hindi nila bahay, kahit hindi nila gamit, nang aano ng mga gamit. Hindi talaga yan, totoo talaga yan, may nag-iiyakan, mayroon. Diyos ko, syempre, imaginein mo, ako sa, kap-, ako sa experience ko to ha, pag ini-imagine ko din siguro, kaya ganun sila nagagalit, naiisip ko lang ba? Kasi i-, i-flashback mo sa imagination mo yung sitwasyon dati. Yung kapitbahay mo, umaga pala, ang dami ng tao, simula labas, di ba? Minsan gusto din na lang siguro magpahinga. Tsaka y-, yung isa din yun yung sa pag kumakain sila, parang mahirap kumain na parang ang daming taong nakatingin, di ba? Kakain kayo, may mga, tsaka hindi maiwasan na may mga bata pag may kumakain, talagang hindi maalis-alis yung tingin doon sa mga kumakain. Masyado namang hin-, hindi siya, ah, hindi siya komportable ba?
Tsaka magpasalamat na lang tayo kasi alam mo, hindi naman may siguro moody lang, nasa mood lang minsan, wala sa mood minsan yung may-ari kaya nagsasara. May gano'n naman talaga kahit ako, may mood na parang ayoko ng maraming tao, maraming ingay. Pero aminin din naman natin, nakapanood din naman tayo. Pinagbib- may time naman na pinagbibigyan tayo, 'di ba? Pinagbubuksan. Kaya lang, intindihin natin kung kailangan nilang magsara. Kasi yung iba hindi yan aalis, hindi yan mauubusan yung tao ng bahay nila kasi makikinood. Paano naman sila? Nag-aambag ba tayo pambayad ng kuryente? Hindi. 'Di ba? Nag-aambag ba tayo doon sa kung anong kailangang iambag? Wala. Nakikinood lang naman tayo at hindi nila tayo obligasyon. I mean, hindi natin inaalis doon yung nasaktan. Pero wag nating anuhin ba na parang i-normalize na magagalit tayo doon sa kapitbahay kasi napakasalbahe, pinagsarahan tayo. Wag ganun, hindi tayo hindi tayo responsibilidad ng kapitbahay, no? Imaginin mo sa dami ng tao, mga bata, everyday na nasa bahay nyo, mag-iiwan pa yan ng kalat. Totoo yan. May mga gamit pa na mawawala. 'Di ba? Kaya nakakainis din naman sa part nila. Pero imaginin mo, hindi naman all the time na hindi kayo pinapayagan na ma- hindi manood. 'Di ba? May time lang siguro na, oh, tanghali na gusto nilang matulog, magpahinga, o di kaya kahit hindi nila pinapatay yung T V, gusto nila ma- tahimik, sila lang ang manood. Ibigay natin yun sa kanila. Kasi kanila yun eh. Wala na tayong ano doon, wala na tayong talagang habol doon. <laughs> Nakikinood lang tayo tapos tayo pa yung galit. Tayo pa yung nagtampo, di ba? At tayong mga nakaranas nun, yun, di ba? Medyo umangat-angat na tayo sa buhay ngayon. Gag- anuhin na lang natin na, ah, at least ngayon, hindi na rin mararanasan ng mga anak ko, gagawin ko ang lahat na hindi mararanasan yung anak ko yung mga ganon. At doon sa mga parents na nasasaktan pag ginaganon yung mga anak, gawin natin motivation yon at saka tayo mismo na dapat hindi nila ito maranasan. Magsisikap ako. Huwag nating iasa sa kapitbahay, no? Huwag nating iasa sa kapitbahay yung makikinood yung anak. Alam mo ba, dati, pag ganyan, nakikinood kami ng T V. Siyempre, bata tayo, wala kaming T V. Maya-maya, andun na yung mga parents ko. Shh! Hindi kami nila sinanay na, an- ano ba yon, mga kapitbahay na doon na kayo magtambay, doon kayo makinood. Pinapagalitan kami ng mga ng nanay at tatay, pa, mama at papa. Bakit? Baka daw ano, malikot kami doon, baka may mabasag, baka may mawala, mapagbintangan, baka daw nakaistorbo kami sa kapitbahay. Ganon, ganon yung mindset ng parents ko. Hindi sila yung tulad ng ibang parents na magagalit pa sa kapitbahay kasi hindi pinapanood. Kaya parang sa amin din, sa akin din, natanim din na, oh, nung lumaki ako na, oo nga no, ganon. Although, shit, shit, nakakatampo pag bata tayo, wala pa naman tayong ano, pero wag nating itanim sa mga bata ba at sa ibang, ibang tao na okay lang magalit tayo sa kapitbahay kasi hindi tayo pinapanood ng T V. Swapang sila. Okay, karapatan nilang magswapang. Sila may T V, sila nagbayad ng kuryente. 'Di ba? Dapat, inaano natin yung mga bata na, mm, pag gusto niyong manood kasi wala tayong T V, magpaalam kayo. Makiusap kayo. Pag ayaw nila, umuwi kayo, alis kayo. Huwag niyong pilitin kasi hindi naman atin yan. Baka magalit, baka magkasala kayo. Ganun dapat, di ba? Pinagsasabihan yung mga bata. Huwag nating, Diyos ko, ta- susugurin mo pa yung kapitbahay mo at magagalit ka doon sa kapitbahay mo dahil bakit, bakit naman ganun? Pinagdamutan yung anak mo. Mali din naman. Kaya ako, no, Alam ko, ramdam ko yung tawag dito, yung ano ng bata. Yung pain, yung sakit, <laughs> yung 'di ba? Yung alam mo yun? Kasi bata ka eh. Pero tayong mga parents, yung mga malalaki, tayo dapat yung magpaintindi. Tayo dapat yung mag-guide na ganito, ganyan. Ta- tayo yung magsabi sa bata na hayaan mo, ganyan, ganyan, ganyan. Huwag mong ipakita na okay lang na magalit ka sa kapitbahay dahil hindi pinapanood ng T V. Anong iisipin ng anak mo? 'Di ba? Na, ah, salbahe nga talaga yung kapitbahay namin. Okay lang talaga. Dapat may karapatan akong manood ng T V nila. Ganon? 'Di ba? O di kaya, pakiusapan mo. Huwag mong ipakita sa bata na ganon dapat kasi hindi talaga. Kahit saan mo tingnan ang gulo. Sinasabi ko nga, hindi ako sumaside doon sa may T V, sa kapitbahay. Dahil meron kaming T V. Diyos ko. Kailan lang kami nagka-T V? <laughs> Bago lang. Hanggang nga, kang, malaki na kami, walang T V sa bahay. Nanghiram pa, Diyos ko. Nanghiram pa sa tita ko. Di ba? Kaya, Diyos ko, maging matured tayo. At saka yung iba, oy, ram, may mga nagko-comment, ano, nakarelate ako niyan, ramdam ko yan. May kapitbahay din kami, salbahe, ganyan, ganyan. Nako, nagagalit sa kapitbahay at minumura na ang kapitbahay. Okay lang sabihin, ay, naranasan namin yan, nakakatampo. Pero okay, mga ganyan, mga paano ba? Pa-words of wisdom. <laughs> Pangit din namang siraan mo pa yung kapitbahay mo. Pinayagan naman kayo, minsan nakapanood din naman kayo sa kanila. Di ba? Yun lang. Layo na nang naabot ko. Diyos ko. Tama pa ba tong tinatahak ko? Baka nawala naman na ako dito. Yun lang, bye-bye. Baka maligaw ako. <laughs>